Hello, good afternoon mga paps. Ah, gagawa ako ng video ngayon regarding sa mga nasuspindi. Ito para lang to sa mga lalamove na suspended yung account nila. Kasi ako naranasan ko na na masuspende, hindi makabiyahe ng uh, two weeks. Maraming nasususpindi ngayon kay lalamove. Hindi ko alam kung bakit, anong reason. Siguro maraming mga mga pagkakataon na nagkakamali yung rider, kakamali yung mga C S natin. At uh, yun, kadahilan ng uh, inaano tayo, sinusumbong tayo. Uh, kaya nasususpindi tayo. Ayan. Uh, ako nasuspindi ako dahil uh, yung sa akin, nagpalit ako ng number. Yung pala, dapat hindi ka magpapalit ng number mismo dyan sa driver app. Kailangan pupunta ka mismo sa lalamove office. Kasi ang paliwanag nila, uh, baka raw kasi binenta yung account, ganun. Yun lang, yun lang pagkasabi. Baka daw binenta ko yung account, kaya nagpalit ako ng number. Sabi ko, hindi ganun, hindi ganun naman sir yung ano, yung uh, yung purpose ko noon. Nagpalit lang ako ng account ay ng number para makatipid ako sa sa load. Kasi mayroong SIM card na mas ma, mas mababa yung load tsaka mas matagal mag-expired. Yan, kaya nagpalit ako. Tsaka dapat pag nagpalit kayo mga paps ng uh, <clears throat> pag nagpalit kayo ng pag nagpalit kayo ng uh, SIM card, dapat yung ipapalit yung SIM card is uh, ano din, uh, kailangan verified din sa lalamove. Ay verified, verified sa GCash yung ipapalit yung account. Ay mali. Sorry, sorry, sorry. Uh, ang ipapalit yung number kay lalamove ay yung verified sa GCash account. Yan. Kasi kailangan yun, pinipicturan nila, pinipicturan nung uh, ng uh, teller ni lalamove, yung nag-assist sa iyo dun, pinipicturan yung pinalit mong number kung verified yung GCash number na yon. Yan. At uh, <clears throat> i-screenshot, ini-screenshot pa nga nila eh. Yun. Kaya mahirap magpalit ng mismo doon ka magpapalit sa ano, sa sa application. Ako nung magpalit ako, naka naka ano na ako, nakabiyahe pa ako noon, nagpalit ako.
Ah, halimbawa, nagpalit ako ngayong araw na to ng number ko. Tapos bumiyahe pa ako nung kinabukasan, nakabiyahe pa ako noon. Tapos pagtingin ko ulit sa app ko nung mga other day na, yun, hindi ko na na ano, suspended na ako, hindi na ako nakabiyahe. Ayan, two weeks. Inantay ko two weeks kung babalik. Kasi ang nakalagay doon, your account is suspended. Ah, hindi ka pwedeng kumuha ng ano, English yun eh. Hindi ka pwedeng kumuha ng booking, mag-cash out. Ayan. Tapos, yun, inantay ko lang. Kaya, <clears throat> nung inantay ko, pagdating nung two weeks, sabi ko parang ano ah, na ayaw bumalik ah. Nagchat-chat ako sa chat support na. Sa chat support, chat-chat ako. Ngayon, hindi naman nila sinasabi kung, kung ano yung mali mo, kung ano yung, kung ano yung, ah, kasi alam ko sa sarili ko, mali ako talaga na nagpalit ako ng number na hindi nila alam. Ayan. Ngayon, ah, tawag dito, yung iba nasususpende, may balik biyahe training. Halimbawa, nasuspende ka dahil panay cancel ka ng booking, tapos nire-report ka ng, ah, C S natin, nasuspende. Siguro pag madalas na pagka-cancel ng booking, yun, ah, nire-rep na, na ano tayo, na suspended tayo. Yung iba may nakalagay na kung ilang araw, halimbawa October twelve ngayon, pag nasuspende ka ngayong araw, iba nakalagay two days, three days, babalik yung account mo. Yung sa akin, walang nakalagay na, na date kung kailan babalik. Kaya yung mga nasuspended dyan, mga paps, yung mga nasuspended, ah, comment lang kayo sa baba yung mga katanungan nyo, ah, para ma-assist ko kayo. Pag nabasa ko, re-replyan ko kayo. And yung iba nun, mayroon naman na suspended na hindi ka na magbabalik training, balik biyahe training. Ayan. <clears throat> Kasi ako hindi na ako nagbalik biyahe training, nag-ano na lang ako, nag, uh, inay, pinayos ko na lang yung ano ko. Iba yung case kasi sa akin, iba yung scenario. Yung iba nagbabalik training, siguro yung mga nagka-cancel booking, tsaka yung mas malala pa na, na ano, mas malala pa na problema. Ayan. Ang training pala, mga paps, every Friday lang. Yun sa mga na-cancel book, ay yung mga na-suspended ah. Every Friday lang ang ang uh, ano nila, ang available nila. Huwag kang pupunta doon ng Monday to Thursday kasi hindi nila ano yon, hindi nila hindi nila hindi kanila kayo asikasuhin. <clears throat> Siguro kung ibang concern nyo, ayan, kakasikasuhin kayo. Pero kung suspended kayo tapos balik biyahe training kayo, magtitri, mag, magsiseminar ulit kayo, ayun, every Friday lang yon mga paps. Kailangan ang bukas ng uh, opisina ng P I T X, lalamove P I T X is alas nuwebe. Kailangan mga alas otso, eight thirty na doon ka na kasi may mga number yun eh. Kukuha ka ng number doon sa guard. Ayan, at uh, <clears throat> marami, marami nagpupunta doon nung nakaraan. Doon, ang dami, may mga taga Bulacan na nagpupunta doon. May pagka taga Pampanga, kung saan saan lang kasi ang doon na lang ang ano eh. Ang alam ko doon na lang yung pinaka main office nila is sa P I T X sa sa may Parañaque. Ayan, at uh, yung mga hindi nakakaalam sa location ng ano, i-search nyo lang P I T X Parañaque, lalamove office, yan. Search nyo lang. Uh, third floor yan, third floor sila. Third floor, tas akyat ka doon sa taas, kukuha ka ng ticket. Kung sana kung nakamotor ka, kukuha ka ng ticket. Ayan. Libre naman, libre yung parking natin mga paps pag uh, lalamove tayo. Ayan, at uh, <clears throat> i-assist naman kayo nung ano, nung mga teller doon. Paglabas mo, kailangan yung mga ticket natin, huwag niyo tatapon kasi yun ang access natin para ano, para hindi tayo pabayarin. Ayan, ay yung mga may mga katanungan pa mga paps, uh, comment lang kayo. Re-reply ko kayo pag nabasa pag nabasa ko yung mga comment niyo. Ayan. Uh, yung mga nasuspended, ulitin ko, every Friday lang po pwede pumunta sa lalamove office. Doon lang mismo. Ang alam ko doon lang mismo. Sa ibang mga hub, wala yata, walang mga seminar na ganun. At uh, doon lang. Yan lang, at uh, pa-subscribe naman sa channel ko mga paps, at uh, pa-like at pa-share na rin para marami tayong maka maraming makita nating video na mga kapwa nating uh, lalamove rider. Kasi yung kaya nagawa ko ng video dahil yung iba nakikita ko walang ano, walang nag-schedule, walang nagsasabi na every Friday lang dun sa sa P I T X yung ano, yung mga nasuspende. Ayan, hanggang dito na lang at uh, hanggat sa muli, sa susunod natin magkita-kita.
Sumilong lang ako kasi mainit pa at medyo maulan-ulan. Ayan, nagbiyahe ako. Ayan ang uh, ano ko. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.